Gamit lamang ang mga natural na sangkap na nasa loob din ng kusina mo. Gaya na lamang ng aloe vera, ng okra, sibuyas, at ang saging. Ang kagandahan dala din nito ang magbibigay ganda, shiny sa buhok, ang dahon ng laurel. Talaga namang buhay na buhay, sigla at gandang pagtubo sa ating buhok. At tara't umpisahan natin.
Nag-ready na nga ako dito ng 4 na pirasong okra. Ginayat-gayat ko sa maliliit. Pakuluan natin ito ng saglit po. Kulukulungan ito, nilagay ko nga agad-agad sa may blend. Kung wala naman po kayong blender, manong-manong nyo nga lang itong pigain para kunin din yung pinakakatas nito. Kung ikaw ay nakakaranas din talaga ng pagka-dryness ng buhok, pwedeng-pwede para sa'yo to. Pagkatapos niready ko na pala ang aloe vera, sariwang-sariwa. Naglagay din ako dito ng olive oil. Kung wala pong olive oil, coconut oil, pwedeng-pwede po. At i-spray-spray mo nga lang ito sa iyong buhok. Ibabad mo nga lang ito ng 15 to 20 minutes lamang. Banlaw po, wag mo nang gamitan ng conditioner. Sobrang lambot na para ka na rin nagpa-treatment ng iyong buhok. Heto pa nga ang isa, naglabas na nga ako dito ng dahon ng laurel. Nilas-pilas ko nga ng maliliit pagkatapos nagready ako dito ng olive oil. Idinerekta ko nilagay yung dahon ng laurel, i-steam nga po natin ito. Ito nga sa dahon ng laurel natin gagawin, napakayaman nito sa nutrients na nagbibigay malusog lalo na sa ating anit. Makatuwid, nagpapabilis siya sa paglago, sa pagtubo ng ating buhok. Katulong din siyang makabawas lalo na sa balakubak. Pagkatapos-tapos nga natin i-steam, kunin mo yung pinakalangis nito at ilagay mo sa malinis na paglalagyan. Pwedeng-pwede mo na idampi sa iyong buhok. Simula anit hanggang dulo ng iyong buhok at i-massage-massage mo lamang ito. Ito pa nga ang isa, naglabas ako dito ng kaunting bigas lamang po. Pagkatapos, naglagay rin po ako dito ng isang basong tubig. Binabad ko nga po ito ng 30 minutes. Kababad-babad ko nga nito, kukunin natin yung malatubig din talaga ng dala ng bigas. Sinalin ko nga ito sa malinis na paglalagyan, pwedeng-pwede mo yang gamitin. Tabi mo muna sa rep at kumuha ka lang ng kaunti lamang. At nagready nga ako ng malinis ulit na paglalagyan pagkatapos naglagay ako dito ng tubig na bigas. Naglagay rin ako ng coconut oil po. Lagay ko nga ito sa pinaka-spray bottle, pwedeng-pwede na i-spray sa ating buhok. Dahil sa tubig na bigas, napakayaman din yan sa mineral at antioxidant. Katulong palakasin ang mga hibla ng iyong buhok para maiwasan din ang pagkasira. Heto pa nga ang isa, kung meron ka dyan pabulok na saging, huwag mong itapon yan. Kunin mo na nga, balatan at i-blend natin yan. Naglagay na rin ako dito ng olive oil at mayonnaise. Nagsama-sama nating sangkap, gagawin natin tong mask para sa ating buhok. Dahil mayaman to sa potassium, dala na rin ng banana. Nasaan kaya tayo nakakaranas ng pagkalagas dahil nawawala ng protein ang ating mga buhok? Babad-babad mo nga ng 15 minutes ay pwede mo nang banlawan. Bigay moisture, healthy lalo sa ating anit. Ito pa nga ang isa, Ang pulang sibuyas, napakaganda ng dala nito para rin sa ating buhok. Kinadkad ko nga muna dahil kukunin ko yung malatubig niyang katas. Nararamdaman mong nababawasan na yung sigla, pagkaganda ng iyong buhok, makakatulong din talaga to. Lagay rin ako ng kaunting kape po. Pagkahalo-halo ko nga nito, kumuha ako ng spray bottle. Di mong gawin dalawang beses sa isang linggo. At i-spray mo lamang ito sa pinakatuktok sa may anit mo hanggang dulo ng iyong buhok. Tilihin niyang malago at healthy ang buhok. At heto pa nga, naglabas ulit ako ng dahon ng laurel at kaunting bigas lamang po. Katapos, naglagay din po ako dito ng rosemary. Tapos, naglagay po ako ng tubig, pakuluin natin to ng saglit. Kulukulo nga nito, kunin mo yung pinakakatas niya, yung pinagsama-sama nating sangkap na malatubig din. Lagay mo ito sa spray bottle po. Sobrang ganda rin ito para sa ating buhok, nagbibigay din talaga ng malusog at malagong pagtubo. Dahil sa pinagsama-sama nating sangkap, napakayaman sa nutrients. Makatulong ibalik sa sigla ang iyong buhok. Ibigay natural at shiny, lalo sa buhok. Naglabas ulit ako dito ng ginayat-gayat na sibuyas na pula po. At nilagay ko nga dito ay coconut oil, ibiblend ko nga po ito. Tapos po, lulutuin natin to na para pong palatik. Lalagyan natin ulit ng coconut oil. Pwedeng pwede mong gamitin to pang stock na rin. Kung ikaw ay nakakaranas ng pagkalagas, balakubak, makating ulo, pwedeng pwede mong gamitin to araw-araw po. Paglalagay po nito, ilagay mo siya sa mismong anit mo hanggang dulo rin ng buong buhok mo. I-massage-massage mo po ito. Heto nga yung mga simpleng pamamaraan para ibalik nagbibigay malusog sa anit ng ating mga buhok. Maiwasan ang pagkasira ng iyong buhok. Yun lang. Follow for more. Bye!